Hey chef, what are you cooking?
Guys, magandang umaga. So, welcome back to my channel. So, ito ang ulam namin ngayong umaga. Parang nasa Pinas lang. Tuyo. Ito ba? Yan guys. Harvestin naman namin yung kalabasa. Magiginata ang kalabasa si Commander. Ito ba? Sigurado ka?
Yeah.
Parang mga tigas pa to ah. Tigas oh. Sexy mo naman.
Manahimik ka.
Yun guys, itik na itik na yung sili. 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 Ah, nagpupula pala siya, no? Nagpupula siya. Akala ko puro green lang talaga. Ano gusto mo yung pula?
Mm-hmm.
Oh. Ang laki nito. Pwede pa Artem to. Dapat pala tininola ko yung manok. No? Okay na na. Ganun ko ba? Okay na, no? Ito.
Yeah, that's good enough.
Another farming done. So, sili labuyo. Mamula-mula. Parang betlog. Okra. Kamatis. At kumuha si Commander ng talbos ng kamote. Para sa mga matatalino to. Ito pala kamatis. Yun. So, next time na harvesting again. So, keep supporting my channel. Love you.